So talagang sirang-sira na siya. So ito yung papalitan lang natin. Yan guys, kung mapapansin nyo, tumabingi na yan oh. So guys, yan. So meron tayong panibagong vlog, Honda Civic FD. So ito guys, pagka tumatakbo, malubak lang ng konti, tumutunog dito sa bandang taas. Yan. So tumutunog siya pagka pumipihit ng manibela, tumutunog. So dito sa bandang taas. So yan guys, kaya ngayon magpapalit tayo ng shock mounting dahil yun lang naman yung problema nito. So shock mounting. So ipapakita ko sa inyo kung paano magpalit. Ayan. So kailangan na tanggal. Tapos ito guys yung pamalit natin. Ayan. Ayan guys. So magtatanggal nito. So tatanggalin niyang buong shock absorber na yan. Yan. So bago yung shock absorber, pero yung shock mounting hindi siya nagpalit. So kaya ngayon na tumutunog pa rin. Yan. So dito guys, meron din dito. Yan. So tatlong nut to. Yan. So natanggal na.
Yan. So ito guys, ito yung pinaka shock mounting niya. Kung makita nyo, yan, yung goma niya nagpulbos na. So talagang sirang-sira na siya. So ito yung papalitan lang natin. Yan guys, kung mapapansin nyo, tumabingi na yan oh. Tumabingi na siya. So ito yung pantanggal natin. Yan, so pagka gumagamit kayo nito, ingat lang kayo dahil minsan sumasablay ito. So kailangan sigurado pagka naglalagay kayo nitong pang-clamp nyo. Yan guys, so ito yung nut. So ito na. So binaliktad yung forma nung ano para safe tayo. So kukunin na natin yung shock mounting. Ayan guys, so hahatiin lang natin to. Yan. So nalaglag yung bulitas. So ilalagay na lang yan. Lalagyan na rin ng grasa yan para maripak. Yan. So ito yung shock mounting. So yan yung nagko-cause kung bakit tumutunog. So pagka nalulubak, so gumagalaw to guys. Siyempre yung shock absorber niya yung nag-absorb ng load. So kaya naman ito yung sumasagap nung load. Kaya ngayon tumutunog siya dahil sira na. So itong bearing, ilalagay na lang yan dyan yung mga bulitas, tapos lalagyan ng grasa. So ito talaga guys, nilalagyan to ng grasa para maripak siya.
So hindi to basta-basta pinapalitan dahil may kamahalan din tong roller type na to. Itong bearing. Yan guys. So kompleto siya. Yan guys. Yan. Tapos ito na yung bearing. So lalagyan dito ng grasa. Ayan, okay na. So lagyan dito ng grasa. Ayan. Tapos guys, ito na yung bagong shock mounting. So isasalpak lang to dito. Ayan. Okay na. So ilagay na natin dito. Ayan. Ayan guys. Ayan, okay na. So tatanggalin na lang to. Ayan, okay na guys. So ikakabit na lang to. Ayan. So pag isinalpak na, i-guide lang naman to dito. Tapos lalagyan ng nut para hindi siya malaglag.
Ingatan nyo lang na hindi malaglag yung nut para hindi na mahirapan pa. Ayan. Okay na. So dito naman. Yan. Tapos ito guys, higpitan na lang to. Tapos okay na. Ayan guys, okay na. So nahigpitan na yan. So itong cover na lang yung ilalagay. Ayan. Tapos ito. Tapos itong gulong.
Yan guys, okay na. So dito nagpalit rin. So ganun lang naman guys sa magpalit ng shock mounting ng Honda Civic FD. So sundan nyo lang tong vlog ko na to para makita nyo kahit paano. So like and subscribe, thank you.